A W
Bu. Bu. Labubu. Bu.
Sabi mo, la, bo, bo, ka.
Ta Ba Bo A
Labubu ka. Sabi mo, labubu ka.
Sabi mo.
Ikaw nga.
Na.
Ano? Sana? Sabi mo.
Bu.
Uy, tunog ah.
Bu.
Bo A Ya
Ha? Ya. Buhaya.
Ya
Buhaya. La.
La
Bo.
Ba.
Bo
Bo. Bo. Bo.
Bo Ka
Ka. Labubu ka. Mm.
La. Sabi mo, la.
A Ba
Ba. Bo. Lababo.
Ba Bo
Ang galing ah. Diretso magsalita ah. Ilan taon ka na?
One
One? Two ka na, di ba?
two
Pag nawala ka, sa, sino pangalan ng mama mo?
Ma Italy
Mama ano? Saan ka nakatira?
Ite?
Saan?
Saan ka nakatira?
Tatanungin ka ng tanod pag nawala ka. Sige.
Saan ka nakatira?
Saan ka nakatira? Saan?
Sabihin mo. Emmanuel
L
Bergado
Kado one
1. Emmanuel Bergado 1.
Igado one
Emmanuel
Manuel
Bergado
Igado one
1. Emmanuel Bergado 1.
Ilan taon ka na?
Amanado one
Ilan taon ka na?
Ilan taong ka na?
one
Two.
Two.
two
Sino pangalan ng lola mo?
Two. Two, ganun.
Two.
Two.
Sino pangalan ng lola mo? Ano pangalan ng lola mo?
Ano pangalan ng mama mo?
Pangalan ng lola mo? Mama?
Mama
Carmen.
Karen
Ano pangalan ng tita mo? Tita?
Kita Uye
Judy. Ang pangalan ng tito mo?
Titi Ta
Tito? Tito ano?
Sino to?
Tito ano?
Miguel
Si Miguel.
Si Miguel.
Tito?
Tita Tata
Toto? Sino ko?
Judy
Ano ko? Ano ko? Ano si Judy?
Pangit.
Ganda.
Ang ganda! Pangit ka dyan.